Yan. Nilagay na sila sa cage. Oh. Sarap ng tulog nila. Oh, fresh na kasi bagong goli. Bagong blower at bagong didi. Yan. First time nila maligo kanina. First time din mag-blower ng kanilang buhok. Ayan, no? Tulog na tulog. Sleep mode na. Cute-cute na. Uy, nagising. Ang ingay ng askal na puppy sa labas. Yan sila, may ano pa. May hapin pa. Yung kanilang ina na si Snow dun sa salas, sa labas. Yan sila dito natulog na kasi fresh na ito sila. First time maligo sa 1 month and 21 days. Yan pala sila naligo. Yan, fresh na yan. Huwag lang natin istorbohin. Ayan. Kanilang mami Snow is sa labas. Sa may salas. Sa may balkon pala. Ganda ng tulog nila, oh. Ganda talaga kapag bagong goli, bagong ligo. Fresh na fresh. Oops, nagising. Nagising mga Junakis, mga furbabies ni Snow. Yun, balik tulog. Dito, kadalasan dito sila na side na ano kasi doon. Nakita nila parati si nanay. Yun, nanay ang nag-alaga sa kanila. Yan silang tatlo. Sa cage na. Ayan. Himbing ang tulog nila. Himbing ang tulog ng mga Junakis, Snowbells. Hindi na napinturahan ang ano nila, cage, oh. Ito yung maliit na cage. Ang malaking cage, oh. Ang maliit. Dito sila sa maliit. Ayun. Habang natutulog.
Ganda ng sleep nila. Good night. Aga. Noon time ngayon, oh. Pero sila sleep mode. Okay.